So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At bago yun, ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At ayun, last day ko na nga lang pala mga kasama ko yung mga kaibigan ko. Kaya ito, tamang enjoy na nga lang pala kami dito. Kakagising lang namin dito. Kaya ito, kakain nga pala kami sa labas.
So guys, kakagising lang namin kaya guys, samahan nyo kami kumain. Sama-sama pa rin kami. Yo, saya gang! Yeah!
Samahan nyo nga pala kami kumain. First time ko nga lang pala kakain dito. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala kami sumakay ng train, pati nga pala ng bus. Bago nga pala kami makarating doon, kailangan nga pala namin sumakay ng train. Kaya ito, tamang antay na nga rin pala kami ng train dito. Kasi mamaya nga pala guys, uuwi na nga pala ako. At ayun, nandito na nga rin pala kami sa restaurant na pagkakainan namin. Kaya ito, tamang antay nga lang pala kami dito. At may binigay nga pala sa amin dito, parang palanggana. Kaya nga pala kami binigyan ng ganto ng palanggana kasi dyan nga daw pala ilalagay kung gaano nga daw kaya mong ilagay na pagkain. Pagkatapos nga daw nun, titimbangin nga daw yung kung magkano yung nilagay mo. At ayun, tamang pili na nga rin pala ako dito. Ang mga pinili ko nga pala dito, mga meat. Kaya nga lang pala yung mga gusto ko, yung mga chicken, kasi ayun lang yung mga gusto ng mga pagkain. Kasi nga ayan nga lang pala yung alam ko mga pagkain. At ayun, kumuha na nga rin pala ako ng noodles.
So guys, tapos na kami mag-ano guys, kaya tignan na natin to. Titimbangin muna to guys kung magkano lahat to. Yeah. Yo, let me see yours, yo. Let me see yours. That's crazy, yo. What do you think? How much is that?
$20.
$20, yo. What about you, yo?
I'm gonna be like 18, 18.
Ayun, hindi ko nga pala napansin na may robot nga pala dito mga magre-reserve sa mga pagkain nyo. Ito yung pagkatapos nga pala namin mamili, kaya ito tinimbang na nga pala kung magkano yung mga presyo na nilagay namin. Kaya ito umabot nga pala sa akin ng $30 na bad. At tamang antay na nga lang pala kami ng in-order namin. Kaya ito na nga pala yung in-order ko. Tignan nyo naman to kung gaano kasarap. Sobrang sarap nga pala niyan, spicy.
Kumain, ang sarap na ito. First time ko titikman tong hot pot na to.
Syempre, bago tayo kumain kaya to, syempre tamang picture muna tayo. At ayun, pagkatapos nga pala namin picture, syempre mag-aano muna tayo ng Edgar. At tinikman ko na nga rin pala tong hot pot na to. Ito, pagkatingin ko nga pala dito, ang sarap nga pala na ito. Syempre, babalik tayo dito. Ang dami nga pala laman na nakuha ko. May chicken nga pala dito, tsaka maanghang nga pala sobra. Pagkatapos ko nga pala kumain, kaya ito may nakakilala pa nga pala sa atin dito sa mall. Shoutout nga pala sa'yo, ate. Salamat nga pala sa panonood ng vlog ko, pati sa kapatid mo. Bago nga pala ako nakauwi, kaya ito ang dami nga pala nakakilala sa akin dito sa Metrotown. Kaya ito, nakauwi na nga rin pala ako dito. Syempre, i-unbox na nga rin pala natin yung mga package na dumating.
So guys, for today's video, kaya guys, samahan niyo kaming mag-unboxing. So may dumating sa akin tatlong package, kaya tignan natin to kung ano yung mga dumating. Inantay ko na talaga to, ang tagal ko nang inantay to. <laughs> Kaya guys, samahan niyo ako, let's go.
Ang una nga pala natin i-unbox, kaya ito nga palang box na dumating dito. Galing nga pala to ng Quebec. Tignan naman yung shirt na ito. Napakaganda nga pala ng shirt na to, pang basketball. At meron nga rin pala dumating na hoodie. Ang ganda nga rin pala nito, mga pang-ballers. At hindi nga lang pala isang shirt ang dumating, meron pa nga pala Pangatlong shirt, kaya ito, tignan nyo naman yung mga shirt nila dito. Ang gaganda, kaya ano pang inaantay nyo, gumet na nga pala kayo dito. At ito nga pala yung Instagram nila, kaya ano pang inaantay nyo, mag-check out na nga pala kayo dito. Ang ganda nga pala ng t-shirt na gumating nila dito. Katapos nga pala natin mag-unbox ng una, kaya ito na nga rin pala yung pangalawa. Kaya ito, wala nga pala akong ka-idea kung ano nga pala yung loob nito. Syempre excited na nga rin pala ako buksan to kung ano nga pala yung loob nito. Pagkabukas ko nga pala, ito na nga rin pala talaga yung inaantay kong mga hoodie. Tignan nyo naman tong Hellstar na to, tracksuit nga pala itong dumating, at ito nga pala yung bagong release na denim tears. Ang ganda nga talaga nito.
Yung bagong labas na denim tears ngayon, kaya tignan nyo, tignan natin. Favorite ko tong ganda nito eh.
At ayun, dali-dali ko na nga rin pala sinukat. Tignan nyo naman tong hoodie na to, napaka-solid tracksuit nga pala yan. Nagustuhan ko nga pala yung hoodie nito. May pambago na naman tayo mga panggenggeng mga idol. At ito talaga yung mga type ko, yung mga tracksuit. Tignan nyo naman dito, napakaganda ng tracksuit na to. Kaya ito, tamang tingin nga pala dito yung tito ko at sinukat ko na nga rin pala tong pangalawa. At tracksuit nga rin pala tong dumating. Kaya ito ang next ko nga pala binuksan. Ito nga pala sapatos na to. Ito na nga rin pala yung inaantay kong Balenciaga. Tignan nyo naman dito, napaka-solid ng Balenciaga na to. Sa mga naghahanap nga pala ng mga link, kaya ito nga pala yung link ng mga bilihan ng mga sapatos. Ito nga pala yung dumating sa akin na Balenciaga. Tignan nyo naman to kung gaano nga pala aganda.
Nyo kung magbenta ng mga hoodie. So may bumili sa ating hoodie, anim. Ito yung mga bibenta natin. Itong Hellstar, Spider, and then Denim Tears. Kaya guys, samahan nyo ako. Let's go samahan.
Ay, meron nga pala sa ating bumili na anim na hoodie. Kaya ito, paldo-paldo nga pala ako dito sa kikitain ko. Kaya ito, ang dami nga pala nito. Isa nga lang pala bumili nito. At dali-dali na nga rin pala kami pumunta sa pupuntahan namin. Kaya ito, may 30 minutes nga pala yung biyahe. Kaya ito, nagdala nga pala ako ng ganito para nga pala safe. Baka magnakaw sa akin yung baka takbuhan ako. Kaya ito, binagdala ako ng mga ganon.
Kapag video na binibenta ko yung gamit ko. So, yeah guys, nabenta ko siya na maayos. Safe you guys, safe ko siya nabenta.
At ayun, hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thanks for watching. Bye!